Hi guys! Magluluto naman tayo ngayon. Kasi gabi na. Pang ano na natin, pangkain natin ng hapunan. So, kailangan na naman natin magluto. Nagluluto ako ngayon ng sinigang. Sinigang na baboy yan. Sinigang na baboy. Dito naman ako nagluluto sa LPG. Stove na naman ang gamit ko. Di na use oil, LPG na naman. Kasi para ano lang, palipat-lipat para hindi masyadong ano, baga makatipid sa oil at saka sa ano lang, palit-palit lang. Yun lang ang style natin. Yan ang mga dating ng mga nagtitipid. So, pag kumulo na ito guys, pag kulo nito, lagyan ng sinigang mix. Sinigang mix sa Sampaloc original. Yan ang ilalagay natin dyan pag kumulo na yan. Tsaka yung mga paraphernalia. Bitsin, tsaka ito. Ang tawag nito, espada. Para madaling machap chap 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 yan kasi lagyan natin espada. <laughs> So, okay guys, yan lang guys. Yan lang sa ngayon. So, salamat sa inyong pagpanonood. Good luck to me sa luto ko. Sana masarap para ganahan yung mga anak ko at sa yung pamilya ko, yung asawa ko. Kasi kung hindi masarap, patay. Patay tayo dyan. Yan lang. Salamat mga viewers. Goodbye.